Kahulugan ng niyog sa panaginip. Kilalang kilala ang bunga ng niyog sa buong mundo at maging ang halamang ito ay may maraming benepisyo. Ang mga panaginip tungkol sa mga niyog ay karaniwang mga alaala ng masarap na tubig ng prutas na ito. Isang panaginip ng niyog na nagpapakita ng pambihirang presensya. Sa mga panaginip, ang simbolo ng niyog ay maaaring magkaroon ng isang malakas na kahulugan sa isang espiritual na konteksto. Ang mga niyog ay kadalasang kumakatawan sa buhay, kasaganahan at pagkamayabong. Sa kasong ito, kapag lumitaw ang mga niyog sa isang panaginip, ang individual ay nakakaranas ng isang yugto ng buhay na puno ng potensyal at espiritual na kasaganahan. Ang mga niyog ay sumisimbolo sa ating kakayahang lutasin ang mga problema at malampasan ang mga hadlang ng may pasensya at tiyaga. Bilang karagdagan, ang mga niyog sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa espiritual na pagpapalaya. Sa kontekstong ito, ang niyog ay kumakatawan sa pangangailangan ng isang tao na palayain ang kanilang sarili mula sa mga gapos at limitasyon na humahadlang sa pag-unlad ng espiritualidad. Ito ang solusyon upang maabot ang mas malalim na pag-unawa sa mga bagay na may kaugnayan sa universo. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng isang panaginip ng niyog ay nagpapakita na ang magagandang bagay ay darating dahil hindi palaging ang gayong mga ugali ay karaniwang nagpapakita ng kanilang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng niyog. Tulad ng alam mo na, ang panaginip na makakita ng niyog ay isang tiyak na senyales na ang iyong kinabukasan ay magiging maganda. Ang pangunahing kahulugan ay nakakaramdam ka ng hustisya, ngunit hindi isang obligasyon. Bagamat may mga dahilan, kadalasan nauugnay ito sa mga sitwasyong naganap sa nakaraan. Pananagutan mo ng hindi makatarungan. Sa ilang mga kaso, maaari pa itong mga hulugan na nawalan ka ng isang bagay dahil sa pagnanakaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig ng niyog. Ang panaginip ng tubig ng niyog ay kumakatawan sa mabuting kalusugan at pangkalahatang kagalingan sa ilang kultura. Sinasagisag nito ang kadalisayan, kalinawan at espiritual na kaliwanagan. Gayun din ang tubig ng niyog ay maaaring iugnay sa pampalamig, pagpapabata at pagpapanibago. Kung nanaginip kang uminom ng tubig ng niyog, tandaan na sa ilang sandali ay masisiyahan ka sa maraming kaligayahan. Ipinapakita rin nito na ang iyong kalusugan ay napakahusay. May mga mineral kasi ang prutas na ito na napakabuti sa ating kalusugan. Kung nasiyahan ka sa tubig ng niyog, ang iyong relasyon sa iyong pamilya ay may posibilidad na mapabuti.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng niyog. Ang panaginip na kumain ng niyog ay hindi gaano magandang balita dahil hindi ito magandang senyales o masamang senyales. Ipinapakita lamang ng interpretasyong ito na haharapin mo ang ilang mga hadlang sa daan. Sa makatuwid, maging handa upang harapin ang mga komplikasyon na maaaring lumitaw. Sa ganoong paraan, magkakaroon ka ng lakas upang ituloy ang iyong mga inaasahang karaniwan. Sa maraming kultura at tradisyon, ang panaginip na kumain ng niyog ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang ilan ay naniniwala na ito ay kumakatawan sa mga bagong simula, bagong simula at kadalisayan. Ang iba ay tinuturing itong simbolo ng mabuting kalusugan at mahabang buhay. Minsan, ang panaginip na kumain ng niyog ay nagpapahiwatig ng paghahanap ng mas malalim na espiritual na koneksyon o mga sagot sa mas malalim na mga katanungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng niyog. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita na ikaw ay malapit na sa pagtanggap ng mga bagong alok sa trabaho. Bukod dito, ipinapahiwatig din ito na hindi ka natatakot na pumili ng mga bagong pagkakataon na lumitaw. Dahil hindi ito madalas mangyari, lubos na inirerekomenda na samantalahin mo ang mga positibong prospect para tumanggap ng mga bagong alok. Gayunpaman, huwag kalimutan isaalang-alang ang mga salik na mahalaga para sa iyong kalidad ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang niyog. Ang interpretasyon ng giniling na niyog ay tiyaga. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng balita tungkol sa iyong kinabukasan. Posible na ngayon o bukas, dumaan ka sa isang mahirap na oras at nangangailangan iyon ng halos lahat ng iyong lakas. Sa kabila ng mga paghihirap, dumarating ang panaginip upang ipakita sa iyo ang mensahe ng tiyaga upang hindi ka mawalan ng loob. Napagtanto ng sitwasyon ay nagpapakita rin na ikaw ay nasa tamang landas sa pagkamit ng iyong mga layunin. Huwag matitinag at harapin ito araw-araw ng sabay-sabay dahil ito ang gagawa ng iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa niyog na nahulog mula sa puno. Ang panaginip ng isang niyog na nahulog mula sa puno ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na subukang kontrolin ang mga mahihirap na oras na iyong nararanasan. Gayunpaman, ang iyong mga pagkukulang ay naging sanhi ng pagkawala ng iyong focus para sa sitwasyong ito. Ang mga tip ay upang mabawi ang focus at mapanatili ang parehong tiyaga.
Lalo na kung ito ang iyong ideal. Sa pasensya at disiplina, sulit ang iyong mga pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming niyog. Ang panaginip na makakita ng maraming niyog ay kumakatawan sa isang malakas na ugali sa kalmado na mga panahon. Sa makatuwid, masisiyahan ka sa mga sandali ng malaking kasaganahan. Ang katotohanan ng panaginip tungkol sa prutas na ito ay isang mahusay na indikasyon na darating ang magagandang bagay. Kapag ang malaking halaga ng niyog ay dumating sa panaginip, ang simbolo ng kasaganahan ay mas makabuluhan, ngunit unawain na hindi ito palaging nauugnay sa pera. Madalas itong sumasagisag sa pagkakasundo na masagana sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na niyog. Kung napanaginipan mong humawak ng niyog, tandaan na ang interpretasyon ng panaginip na ito ay ang pangangailangan suriin ang iyong posisyon. Kadalasan ito ay isang sitwasyon kung saan ka kumilos, nagpilit o kahit na hindi patas. Nangangahulugan iyon na hindi ka maganda sa iyong sarili dahil ang iyong subconscious ay humihiling sa iyo na muling suriin ang kaso. Sa ganoong paraan, nasa tamang landas ka para maging mas flexible at harapin ang mga hindi pangkaraniwang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gata ng niyog. Ang panaginip tungkol sa gata ng niyog sa pangkalahatan ay kumakatawan sa pagpapakain, kabuhayan at kasaganahan. Ang gata ng niyog ay madalas na nauugnay sa mga tropikal na rehiyon at kilala sa kayamanan at lasa nito. Ito ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa pag-aalaga sa sarili at pagpapakasaya sa mga kasiyahan sa buhay. Gayon din ang panaginip ng gata ng niyog sa loob ng mahabang panahon ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na natigil o hindi gumagalaw sa isang partikular na sitwasyon. Ito ay isang palatandaan upang maghanap ng mga bagong karanasan at umalis sa iyong nakagawiang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng niyog. Ang panaginip tungkol sa puno ng niyog na pumapasok sa iyong isip ay isang simbolo ng iyong emosyon at pisikal na pag-alis. Dapat mong maunawaan na ito ang oras para sa isang bakasyon. Dapat mong isaalang-alang ang babalang ito, lalo na kung ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na umuulit. Kahit na nahihirapan kang magpahinga, isaalang-alang ang pagpapahinga ng ilang araw. Walang alinlangan ang panahong ito ng pahinga ay magpapabata sa iyo at makakatulong sa pagpapanumbalik ng iyong enerhiya upang bumalik sa lahat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng niyog. Kung nanaginip ka mag-ani ng niyog, nangangahulugan ito na malamang na tumanggap ka ng mga alok na trabaho. Kung gumugugol ka na masyadong maraming oras sa pagpapaliban ng mahahalagang desisyon o kahit na natatakot kang magbago ng direksyon, ito ang pinakamagandang oras para magsimula ka ng bagong paglalakbay. Kahit na sa prinsipyo mukhang mahirap, huwag hayaang mawalan ng kontrol ang takot, kaya maglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na hindi karaniwan.